Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Dahil sa siya ang nag-iisang susi para malutas ang kaso ng mga choping talpakero na nabaon na sa limot ng ilang taon at nabigyan na lang ng pag-asa ang pamilya ng biktima nang siya ay lumutang para isiwalat ang kanyang mga nalalaman, kung kaya't ang bawat salita niya ay halos pinaniniwalaan ng lahat. Inilaglag ni alias Totoy o Julie Patidongan ang dati niyang amo na si Charlie Atong Ang na siya umanong utak sa lahat ng pagkatodas ng mga choping talpakero, kung kaya't ang lahat ay halos naniniwala sa kanyang mga sinasabi dahil marami na talaga ang nagdududa kay Atong Ang na siya ang mastermind, pero hindi lang ito mahanapan ng ebidensya para mapanagot. Pero ngayon ay iba na ang sitwasyon dahil kay alias Totoy. Nakumpirma ng mga otoridad ang ilang mga buto na naiahon sa ilalim ng tubig sa Taal Lake ay nagmula nga talaga sa tao, kaya labis ang galit ng mga pamilya ng mga nawalang mga choping talpakero dahil naniniwala sila na baka isa sa mga buto na ito ay pagmamay-ari pa ng kanilang tinodas na pamilya, rason para tawagin nilang halimaw si Atong Ang.
Isa kang demonyo na may sungay. Berdugo ka talaga. Hayop ka! Wala kang kasing sama. Talagang napakawalang hiya mo. Napakalupit mo. Sobrang bait yung ginawa mo. Atong Ang! Demonyo ka talaga.
Kahit anong pangalan na lalabas sa bibig ni alias Totoy ay kagad itong pinaniniwalaan kahit hindi pa man ito napapatunayan. Kaya kapag madawit ang iyong pangalan ay siguradong problema ang dala nito sa iyo. At ganito nga ang nangyari sa dating general ng PNP na si Police Lieutenant General Jonnel Estomo. Diin na diin si Estomo kay alias Totoy na maliban sa siya ang nagsulsol kay Atong Ang para tudasin siya ay protektor din daw ito at miyembro ng kinakakatakutang Alpha Group. Alam ng general kung gaano kabigat ang mga paratang na ito. Rason para humarap ito sa media para magpaliwanag at pasinungalingan ang mga alegasyon sa kanya ni alias Totoy. Pakinggan ang paliwanag ng dating general.
Tatlong issue ang gusto kong i-clarify dito. Una, parang sinasabit ako sa missing sabungero na yan.
Nga po.
Pangalawa, yung sinasabi niyang member daw po ako ng Alpha Group.
Mm.
Then, pangatlo, yung pinapatay ko raw siya.
Mm.
Unahin ko yung first issue na dinadawit po ako sa missing sabungero.
Sige po.
Kung mapansin natin, nangyari yung insidente na yan noong 2021.
Mm.
Parang napaka-imposible because during that time, I was the regional director of Bicol Region.
Mm.
Saka kung mapansin natin, yung mga binabanggit niya mga Police, eh, halos assign lahat sa Calabarzon.
Mm.
Siguro maniniwala tayo na involved ako sa missing sabungero na yun kung mayroong mga involved, mga police galing ng Bicol Region
Na under sa'yo?
Kayo po ba kayo po ba
na under sa akin.
Okay.
ever naging Calabarzon Police Director? Hindi po ba kayo naging
Hindi po ako naging hepe ng Calabarzon.
Uh-huh.
Mm.
Nung nangyari po yung insidente na yan, yung missing sabungero na yan, I was the regional director of Bicol Region, Region 5.
Bicol, oo.
Opo.
Mm. Okay.
Pangalawang issue is sinasabi niya, member ako ng Alpha Group.
Ayan.
Mm.
Mm.
Ako ay nagpapasalamat kay narinig ko yung interview ni Mayor Bernie Tacoy at inamin niya na siya ang member ng Alpha Group at may kasama siyang isa na kasama niya.
Mm.
At sinabi niya sa kanyang interview na hindi kasama si General Estomo.
Mm.
Sinabi niya, common friend lang niya si General Estomo, na kilala niya ako, pero siya mismo ang nagsabi bilang member ng Alpha Group
Mm. Alpha Group.
Mhm.
that based on records of Pitmaster Foundation Incorporated, retired Police Lieutenant General Junel Cabrera Estomo is not in any way a trustee or an officer of the corporation nor connected to his business activities or operation. This certification is issued for whatever legal purpose it may serve. Sign, Attorney Caroline Cruz, Corporate Secretary, Executive Director. Nung lumabas po yung kwento na yan, nagtanong-tanong na rin po ako. Hindi ko talaga alam din kung ano
Mm.
Alpha Group.
yung Alpha Group na yan.
Oo, oo.
So itong Alpha Group, ito talaga parang sinabi rin ni Atong Ang yan na 20 lang silang membro ng Alpha Group.
Mm.
Mhm, mhm.
20. Yan eh para mga investor sila.
Oo.
Hmm.
Para sila ang nagpapatakbo talaga ng online sabong na yan.
Mhm.
So in short, in simple language, yung mga binanggit nga ni Alias Totoy na yan, wala akong kilala eh.
Mhm.
Yung sinabi niya, si Gretchen Barretto, yung huli, sino to, yung sa Bisaya, yung ano, yung
Si yung congressman, ako
Congressman. Oo.
congressman,
Bisaya, party list.
Oo.
wala nga akong kilala eh.
Mm.
Uh-huh.
Sa totoo lang eh.
Kahit uh-huh.
Saka sa totoo lang, nagtanong na rin ako, ano ba requirement maging Alpha Group?
Uh-huh.
Ang requirement dyan is dapat meron kang mga manok, meron kang farm.
Ah, uh-huh, uh-huh.
Mm. May manok ba kayo?
Wala po akong manok eh.
Mm.
Kaya imposible talagang mangyari na ako yung maging member ng Alpha Group.
Oo.
Mm.
Hindi ba kayo sabungero o hindi ba kayo
Wala akong manok.
Oo.
Actually ako, nung bata ako, Katunying, mahilig din ako sa sabong.
nakakita Mm.
Mm.
Kaya lang nung binawal ng PNP, ang mga pulis sa sabong,
Mm.
Mm.
tumigil po ako.
Oo.
Ayun.
Pero sa totoo lang, tao lang tayo.
Passion ko rin manood ng mga sabong kasi bata pala ako, natuto na ako dahil sa tatay ko.
Mm. Mm.
So, masaya ako manood.
Mm.
Manood,
Oo. Pero yung sinasabi nga ng ating,
mag-alaga, may farm ng
oo,
manok, wala kayo.
wala po ako.
Pero kay Charlie, kay Atong Ang, kayo ba may personal na relasyon, connection?
Mm. Kaibigan niyo ba siya?
Magkaibigan ba kayo? Magkakilala kayo?
Tropa ba kayo?
Okay.
Oo.
Mm.
Nung nauso kasi ang online sabong na yan, kung maalala natin, legal naman siya.
Mm.
Nung naging RD ako ng Region 5, nagkaroon niya ng ano, nagkaroon sila ng expansion.
Mm.
Nauso ngayon yung betting station, yung tawag.
Mm, mm.
Mm.
May mga betting station na ng online sabong na yan. So, nung time na yon, nagkaroon ng ano sa Region 5, siyempre, nanghingi ng tulong si Atong Ang, na yun nga, expansion ng negosyo at nung time na yun, yung alam naman natin na legal.
Mhm.
So, nag-isip ngayon ako na paano ko ba makilala to? So, nagkaroon ako ng opportunity sa isang kaibigan para makilala itong si Atong Ang na to.
Mhm.
Ang purpose ko naman, because I'm retiring na nga, malapit na ako magretiro at nakita ko napakagandang hanap buhay.
Mhm.
Mhm.
Sino bang ayaw mabuhay? So, talagang naghanap ko ng pamamaraan, makakilala siya.
Mm.
Okay.
First time ko lang siya nakilala.
Mhm.
Kailan po 'yon? Mga anong taon? Mm.
Hindi ko na maalala eh.
Yung
Siguro mga 2000, basta regional director ako ng Region 5.
mga 2022, 2020.
Ah, sa Bicol pa kayo.
Mm,
Oo.
Opo.
mm.
Mhm.
Tapos, ang nag-meet kami, unang-una,
So nag-meet po kayo? Mm. Upon your initiative?
yes po,
Mm.
Oo.
nag-meet kami, una, para magpasalamat sa kanya dahil napakabuti niyang tao. Tinulungan niya yung region ko, yung Region 5 ko, kasi may foundation nga siya.
Mm. Mm. Mm.
Marami siyang tulong na binigay sa Region 5.
Mm.
Yun ang unang purpose ko, magpasalamat personally.
Mhm.
At the same time, naisip ko na bigyan ng negosyo rin yung mga anak ko.
Mm.
Uh-huh.
Na actually, aminin ko, nabigyan niya ako ng ano, kaya nagkaroon ako ng dalawang betting station sa General Santos City.
Mm. Mm.
Yan po totoo.
Mm.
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 I will not deny na na-meet ko siya.
Betting station ng sabong.
Online sabong.
Mm.
Okay, oo.
At
Pero hindi ba dahil sa may betting station kayo, hindi ba kayo nag-qualify bilang kuwan na, Alpha Group na?
Mm. Alpha Group.
hindi po, hindi talaga ako pwedeng maging mag-qualify.
Mm.
Una-una, wala akong manok.
Mm.
Doon pa actually ako na, ano, nainggit nga ako sa iba.
Mm.
Kaya nag-start po ako, actually aminin ko, doon pa ang start ko na magkaroon ako ng Ng breeding.
Mm.
Pa-breeding na ako ng manok dahil nakita ko na napakagandang hanap buhay.
Mm.
Mm.
Ang problema ay nahinto.
Mm.
Tinigil po yan ng former President Duterte.
So yung pong mga manok nyo, nag-umpisa na kayo mag-alaga ng manok
Oo.
Nag-start na ako mag-alaga.
tapos biglang, oo.
So ang ginawa ko na lang, eh, benta-benta na lang.
Oo.
Oo.
Wala nang nangyari.
Sa kawali napunta.
<laughs>
<laughs>
As of today, wala pa akong hindi pa ako pinapatawag. Pero siyempre, dahil sa ginawa nitong alias Totoy na to, I expect na ipapatawag din ako
Mm.
Mm.
para hingin ang side ko. But I'm ready. Sa totoo lang, nakita ko naman, hearsay naman lahat. Kaya ko namang ano to, lusutan sa korte. Si alias Totoy, everyday nagpapa-interview.
Mm.
Mhm, mm.
So, tingin ko, hindi ko alam kung naniniwala ang tao sa kanya. Pero sa palagay ko naman, eh, sana mapakinggan din yung side ko para fair naman.
Yung pong nabanggit dun sa statement nyo, are you filing cases against Julie Patidongan?
Actually, inaantay ko lang yung kanyang affidavit.
Mm.
Then, pag nakita ko yung kanyang affidavit, kausap ko ng aking lawyer, I will file a case against him.
Mhm.
Mm. Nabanggit nyo kanina na siya ay maya't maya nagpapa-interview sa media at nabanggit ko rin naman na si Secretary Remulla na interview po namin, ang sabi niya, as far as he is concerned, credible witness itong si Julie Patidongan. Marami na po siyang nasabi. Marami na po siyang nasabi. How do you intend to counter that? Kasi kanya yun eh, statement niya yun, tapos versus statement ninyo eh.
I will not question the yung sinasabi ng ating DILG. Pero para sa akin, personally, eh, ako naman, yung sarili ko lang dito yung aking
Mm.
so, hindi ko alam.
Between Charlie Atong Ang and Totoy, alias Totoy, sino po ang dapat na paniwalaan ng mga tao?
Personal opinion ko lang ito, no? Personal opinion ko lang ito. Eh, unang-una, ito si alias Totoy kasi ano eh, para sa akin na ano eh, ang galing magawa ng kwento.
Mm.
Mhm.
Pati ako dinamay dito. So, para sa akin, sino paniniwalaan ko?
Mm.
Mas naniniwala ko kay Atong Ang. Mas naniniwala ko kay Atong Ang. Mas naniniwala ko kay Atong Ang.
Itong si alias Totoy na to, marami siyang hindi magandang record. Tapos sinira pa yung pangalan ko. So para sa akin, hindi ako naniniwala sa kanya dahil sinungaling siyang tao. Ang hilig niya magawa ng kwento, para sa akin nga, para sa akin, mukhang totoo na meron nangyaring extortion. Yung 300 million na yan.
Mhm.
Kung ako, that's my personal opinion.
Mm.
Natalo siya. Tingnan mo, ang mga kalokohan nitong alias Totoy na to. Tinulungan pa siya ni Atong Ang. Nakita ko sa TV.
Mm.
Nung eleksyon, binigyan siya ng 12 million.
Tumakbong mayor sa Mindanao.
Mm.
Anong klaseng tao to? Tapos bilang babaliktad, extortionist tong tao na to. Bakit natin paniniwalaan yan? Ito lang mensahe ko kay alias Totoy.
Okay na sana. Ah.
Yung totoo lang.
Ayun.
Mm.
Yung totoo lang sana. Kasi ako, nandiyan naman ako eh.
Mm.
Behind ako sa maano yung hustisya na yan.
Mm.
Kasi sabi ko nga, masakit, mawala ng ano. Pero para sa akin, mas masakit itong magawa tayong kwento.
Sa mga pahayag na ito ng general ay hindi kaya na marami ang lalong magdududa sa kanya dahil sa kanyang naging kaugnayan kay Atong Ang kahit hindi man siya miyembro ng kinakakatakutang Alpha Group. Pero ang makakuha ng pabor sa bilyonaryong negosyante para magkaroon ng sinabi niyang dalawang betting stations ay iba na ang magiging dating nito. Nasa kay alias Totoy ang sentimiento ng mga tao ngayon kaya ang sabihing mas may tiwala pa siya kay Atong Ang kesa kay alias Totoy ay siguradong negatibo ang dating nito sa mga tao kahit pa na personal na opinyon lang naman ito ng general. Hindi rin dapat nahusgahan na parang may kasalanan na itong si Estomo dahil hindi pa naman ito akusado at kagaya ni Atong Ang ay hindi pa ito guilty sa korte. Ikaw, matapos mong marinig ang mga paliwanag ng general, naniniwala ka bang wala siyang kinalaman sa mga nawawalang mga tsopeng talpakero? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.